Ayun nga, magandang hapon mga idol. Dumating na nga yung card natin na in-order natin sa GCash. Bali yung Gcash ATM card. Dapat nakakumpleto yung address natin mga idol at ngayon ay bubuksan na natin to. Mag-unboxing tayo mga idol ng ating ATM card sa GCash. Madali lang to mga idol, kuha lang kayo sa application ng GCash at doon makikita nyo na pag-order ng card. Medyo mahirap yung pagkadikit ng cover mga idol para safety talaga siya.
Nagawa sa pagka
Ito na nga mga idol, bubuksan natin to ngayon.
namo sa kuan. Namo sa school.
Yan siya, GCash card. Magagamit natin to mga idol sa mga ATM bank machine kung saan tayo malapit at may laman yung GCash natin syempre. Pag walang laman, hindi talaga magagamit to.
Dili ka moto sa kandoy sa tubo ka moto na.
Ayan na siya mga idol. Tinatanggal ko na, masyadong nakadikit. Yan, ito na yung Gcash ATM card mga idol. Meron siyang nakalagay na Visa at siyempre yung full name mo nakalagay. Tapos may microchip na rin siya. Katulad sa mga bank ATM. May number sa likod mga idol, card number. Tapos dapat nakalink pa to sa mga idol sa bank account para magamit mo. Yan, ayos mga idol, maganda yung bagong ATM Gcash card ngayon.
Hingi ko 1 2 3 4 5.
Sana all na lang mga idol kung may ilagay natin na laman.
Wa may 6 lagi.
Yan lang mga idol.